tungod sa kalamay sa udong itilok yun niya ang pinakalas nga sabaw so for today's video magluto kog udong hello guys it's me again ang inyong feeling vlogger nga gamay rag follower for today's video is mga unmiog filipino food Nami rice nami udong syempre udong with tinapa And, napasakoy kimchi and da bagoong alamang. So, for the first time, mukhao na nga akong mga anak o udong with tinapa. So, excited so excited na sila mutilaw. Ang atong latawo ng ilang reaction. So, muna siya ang bagoong alamang na puti kimchi. Udong with tinapa. And, syempre, ang atong luto. So, mag-start na sila kaon. Tanaw na to kung sa ilang reaction aning pagkaon Filipino food ni siya ang pobre nga pagkaon pero ang lasa pang mayaman. <coughs> Proven and tested kay moon yung pagkaon na mo sa una. Labi na katong bata pa ko agoy pe paborito kay ning udong. Udong with tinapa paborito nako na sa unang bata pa ko. O syempre hangtod karon oy lami kaayo. Jackie, is it nice? Yeah. Yeah. And here is the rest. I just got some udon noodles. Now I will get some kimchi because I love it. How about the rice? Huh? How about rice? Hmm, I'll get the rice after. <laughs> me! Look at how delicious this looks. Okay, I'm gonna get... Okay, here. All of this is for you. Tidak mau Bagong. try bagong. Oh. Okay. With rice, I said. Get With some rice. rice. One minute. So what do you think, odong. Like yeah. <laughs> so, like this. like bagong. What can you say about the udon? Mm, it's like noodles. Is it nice? Yeah. It looks like spaghetti. Too, too very hot. Now I'm going to have some now. You mean sardina? Come on, try the udon. Tell me what's your reaction about it. <laughs> Rice. So what do you think? It's delicious. delicious. It. So, delicious daw ang udong, pero ang alamang. Di ginilabit ang kuan sa alamang. Lasa alamang. So, more to guys. Bon appetit. Please like and share. Please like and share our video. Bye. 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 Don't forget to follow or subscribe. Don't forget to subscribe. Tungod sa kalami sa udong, nahurot nila ang duha ka bawl nga kuan. Udong akong giluto pati ang kimchi na Pero ang bagoong alamang wag isla na hangol. Ako rin ni Kaon sa bagoong alamang. kung iparis og daghang luto. So lami daw ang udong. Ingon panila Ang pagkaon sa pobre pero pang mayaman o glasa, lami kaayo.